Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, siya na nga ba ang unang reyna? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, mamaya na magaganap na ang coronation ng Miss Grand International 2024. Are you excited guys? Kasi kung ako ang tatanungin mo, sobrang excited na talaga ako. Pero ang tanong na lahat, siya na kaya ang unang reyna? So yan ang aantabayanan natin mamaya. Miss Grand International, pang 12 years ngayon taon na to. So nagsimula ito noong 2013 kung saan ang unang-una nating nilaban ay si Annalie Forbes, kung saan naging third runner-up siya dito sa Miss Grand International. And then nung 2014 naman ay si Kimberly Carrison, kung saan naman na-unplaced tayo dito. And 2015 naman si Parul Shah, kung saan nakuha uli natin ang third runner-up position. And then sinundan to noong 2016 ni Nicole Cordobes, kung saan naman ay nag-first runner-up. And then Elizabeth Clency, kung saan nakuha niya ang second runner-up. Umaasa tayo pagkatapos natin ng pagkasunod-sunod na runners-up dito sa Miss Grand, si Eva Patalinghod. Pero nabigo tayo dahil na-unplaced si Eva. And then Samantha Lo, unplaced uli. Kung yung kay Samantha Lo, kasi parang ang nangyari noon eh, nagkandamalas-malas ang pagpunta niya sa Venezuela eh, no? So sayang dito si Samantha Lo eh. And then, nasundan ni Samantha Bernardo na nag-first runner-up and Samantha Panlilio na unplaced tayo. At sinundan nga ito ni Roberta Tamondong kung saan naman na-appoint siya bilang fifth runner-up. And sinundan ni Nikki Dimora kung saan naman na unplaced tayo. And then, ayun nga, ngayon ang lumalaban sa atin ngayon ay si Christine Julian Opiaza, kung saan siya na kaya ang mag-uuwi ng kauna-unahang korona ng Golden Crown para sa ating bansa. So, Marami tayong inilaban dito na talagang palaban. Kung iisipin mo, maganda ang track record natin dito sa Miss Grand dahil meron tayong limang unplaced at meron tayong anim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na runners-up. So, kung ako tatanungin mo, hindi bad. Kumbaga, parang balanse at nahigitan pa nga natin yung mga talagang nagro-runners up tayo dito. Isa tayo dito sa mga nagdo-dominant. Pero syempre, ang tanong na lahat, dapat na nga ba talaga tayong manalo dito sa Miss Grand International? Kung ako ang tatanungin nyo, yes, ito ang oras, ito ang panahon, at ito na ang dapat na maibigay sa atin ang Golden Crown. Dahil siya ang masasabi kong very grand, <laughs> di ba? So, yun. So, wala akong masabi sa ipinakitang lakas, galing. Kung ikukumpara natin si CJ Opiaza sa mga inilaban natin ng mga nag-runners up dito, syempre lahat naman sila ay magagaling at lahat sila ay talagang masasabi natin palaban. Pero, syempre si CJ Opiaza yung masasabi ko na, alam mo yon, na parang to the highest level talaga yung performance, kung paano kumilos, at wala talaga akong masabi. Talagang masasabi ko, tumbling ako kung paano talaga siya mag-perform ng bonggang-bongga, kung paano niya i-present ang Pilipinas sa kabila na on the spot ang kanyang pageant, <laughs> di ba? Yung kumbaga parang kagagaling lang niya sa Miss Grand Philippines competition, diretso na kagad sa international. Wala nang handa-handa, walang transformation, go na, di ba? So nakakatuwang isipin dahil talagang palaban talaga ang CJ Opiaza at consistency ang pag-uusapan, grabe ang consistency niya from the beginning until end of the pageant. So hanggang nung ano nga preliminary competition, nakita natin na talagang umariba ng todo-todo ang CJ Opiaza sa laban niya dito sa Miss Grand. Kaya naman masasabi ko, siya na ang kadapat-dapat na koronahan talaga ng Miss Grand International para sa Pilipinas. So, alamin natin yan mamaya. So, ako wala akong masabi. Actually, maraming kalaban na matitindi. Andiyan dyan si Myanmar na talaga namang alam din natin na nakikipag-agawan ng korona para sa unang korona sa bansa nila. Andiyan dyan din syempre si India na nakikipag-agawan din ng korona para sa unang bansa nila, <laughs> di ba? And then, nandiyan din syempre si Spain na nakikipag-agawan ng korona para sa unang korona ng Europe, di ba? Kung iisipin mo, hindi lang tayo. Andiyan si Myanmar na talagang masasabi naman natin na iba din talaga ang ipinakitang lakas dito sa competition ng Miss Grand ngayong taon na to. Wala din akong masabi sa ipinakita nilang suporta sa kanilang kandidata at talagang masasabi ko medyo nakakatakot ang galawan talaga dito ni Myanmar. Andiyan din syempre si India na talagang Hindi mo maidi-deny yung beauty na meron siya na parang sa tuwing titignan mo siya, medyo matatakot ka kasi parang ano ba? <laughs> Siya ba ang tinatawag talagang maging grand ngayong gabi? Kasi sobrang iba din ang ipinapakitang lakas, iba din yung ipinapakitang ganda. Yung lakas sa performance, hindi ganun kabongga, pero hindi mo ma-deny na talagang yung mukhang Miss Grand, ayun, nasa kanya talaga. And then, nandiyan din syempre si Spain, na isa din to na masasabi mo na kung pwedeng total package eh. Pero kung ikukumpara mo si Spain kumpara kay Miss Brazil noon na nanalo, ay wala namang masabi talaga na parang downgrade talaga siya pagdating sa performance level kasi noon talaga si ano wala eh, nagpakitang gilas talaga. So ngayon, para sa akin syempre, si Philippines, kung pag-uusapan natin yung performance from the beginning until end, talagang si Philippines talaga yung masasabi kong wow, grabe. Siya yung nagbibigay ng lakas na masasabi mong galawang Miss Grand talaga. <laughs> So yon, nasa kanya talaga yon. Plus, nandiyan din, syempre, nakikipagpukpukan din ang Peru para sa back-to-back win. Malakas din yung kandidata nila dahil dati itong Reyna Hispanoamericana. And then, nandiyan din si, tawag dito, si Indonesia, na talaga namang alam naman natin ang Indonesia ay sobrang lakas talaga. So, pagdating sa unang corona, ay nako, ang hirap para sa atin. Pero naniniwala ako na hindi imposible na masungkit ni CJ Opiaza mamaya ang unang corona dahil siya ang tatanghalin maaaring unang reyna ng ating bansa mula sa Miss Grand. Di ba? So, marami na nga nagtatanong kung si CJ na nga ba ang magbubuo para sa Six Crown na talaga namang inaabangan. Ito ay ang Miss Universe, Miss International, Miss World, and then, ano pa ba, Miss Earth, Supranational, and then, dito na lang talaga tayo walang corona sa Miss Grand. So, sa Big Six talaga na to, isa na lang talaga, Golden Crown para sa Pilipinas. At ito kaya ay maiputong na kay CJ Opiaza. Kung ako tatanungin mo, deserve niya. Sa totoo lang, sa lahat ng hirap, pagod, sakripisyo, deserve niya. And then, dapat pasalamatan natin siya no matter what happened, di ba? Kasi talagang alam naman natin na ibinigay naman ni CJ Opiaza yung makakaya niya. And then, bukod doon, gusto ko rin pasalamatan syempre yung mga designer niya katulad ni Raul Unson na talaga namang nag-effort. At kung sakaling mananalo dito si CJ Opiaza, isa sa mga malaking parte etong si Ryan Uson dito sa journey ni Miss CJ Opiaza. At hindi lang yon, si Mac Tumang din na kung saan siya ang magdidisenyo ng damit ni Miss Philippines mamaya dito sa Miss Grand International. So marami tayong tumatakbo sa utak natin, maraming tumatakbo sa utak natin kung ano nga ba ang mangyayari mamaya. Pero isa lang ang gusto kong sabihin sa inyo, magtiwala tayo sa kandidata natin dahil alam niya at paano niya susungkitin ang Golden Crown, di ba? So kung naniniwala kang malakas siya, maniwala ka din na kaya niyang makuha to sa abot ng kanyang makakaya. Di ba? Tiwala lang sa kandidata natin dahil alam ko na gagawin niya ang lahat. Makuha lang niya to. <laughs> So, yan. Siya lang yata siguro ang hinihintay. <laughs> Di ba? So, I hope so. I hope na sana si Mr. Nawat ay nakita yon, yung galing, nakita yung determination, nakita yung ganda ng loob at labas ni CJ Opiaza dito sa labanan ng Miss Grand International. So, I'm so excited. Are you excited, guys? So, sana kahit anong mangyari, huwag natin kakalimutan na inilaban tayo ng ating pambato. And salamat sa Diyos. So, ako wala akong dapat ika-worry kasi alam ko na alam ng Diyos kung ano ang dapat ibigay para kay CJ Opiaza. So, yun, di ba? So, syempre, sa atin lahat na sumuporta kay CJ Opiaza, maraming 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 salamat sa walang sawang pag-update, sa walang sawang, alam mo yon, yung pag-try na talagang maiboto natin itong si CJ Opiaza. Sa mga bumoto, huwag kang mag-alala, hindi na sayang ang boto mo. Di ba? Hindi na sayang yan dahil alam ko na magkakaroon yan ng magandang kapalit. Di ba? So, yon. So, guys, syempre, sama-sama tayong magdasal, panoorin at saksihan ang pagputong ng corona syempre sa nag-iisa nating Miss Grand Philippines, di ba? Na si CJ Opiaza na magiging Miss Grand International na. <laughs> Charot. So, yun. Basta don't expect too much. Just be enjoy and have fun. Pero syempre, sa puso natin, matalo manalo, she is Miss Grand. Diba? So, yon kayo guys, ano guys, ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So guys, tingin mo, siya na kaya ang unang reyna? So, i-comment below mo yan. So, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, Always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys. Have a nice day and good luck to everyone.